Papa, mag-AirPods muna ako para hindi ko marinig kayo ni Mama nag-aaway, ha?
Anak, doon ka muna sa kwarto.
Sige po.
Dito lang kami, ha?
Ano, hindi ka naaawa sa anak mo? Ha? Kailan mo kami gagawin priority? Piliin mo naman kami! Tagal-tagal na natin, hindi ko naramdaman. Sabi mo sa akin dati, kapag natiis ko tong ganto, malay mo, piliin mo ko. Piliin mo kami, piliin mo naman kami.
Marlene naman eh.
Ano, habang buhay na lang kami. Habang buhay na lang kami ganito, ha?
Marlene, pagod ako. Galing ko sa Teka, teka.
Pati ito?
Andiyan yung bata, oh. Andiyan pa yung guard na ninilip. Hindi nga. Pagod ako. Alam mo yung biyahe namin, galing pa kaming Ilocos Norte.
Wala akong pake, ha? Ako nga pagod ako mag-alaga ng anak mo eh, ha? Sige na. Pag tagal mo hindi nagpakita, tapos tatanggihan mo ako. Ano ba naman to? Pati ba naman to yung pagdadamot mo sa akin? Ano ba? Janelle!
Pagod na ako. Anong gagawin ko?
Pagod? O baka may iba ka? Ha?
Yan na naman tayo eh. Kahit saang lugar ako pupunta, pagbibintang.
Kahit saan lugar meron. Alam ko yun kasi doon mo ako nakuha eh. Ha? Doon mo ako nakilala eh. Kakapunta mo doon sa lugar namin. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool.